Sinigang na mamoy. Ayan, malambot na siya. Sarap. Sarap kumain. Tamang-tama, tag-ulan, may sabaw.
Sugar daddy.
Ayan, maluluto na siya. Huwag ko na maluto yung talong. Ilagay ko kasi ukod ng kangkong. Hindi pa luto yung talong. Ayan. Ayan, maluluto na rin yan. Patayin na natin ang kalan. Maluluto na yan dyan. Ayan. Sarap. Kain na tayo. So, maluto yung talong. Sabi mo, 10 isa.